Hello, maayong aga mga ka-adventures. Na ako diri karon kay naghimo kog isa ka D I Y lababo para sa malinis na plastada pag magbasa kami sa amin mga uh, tinitinda. So gumawa ako diyan ng ano ng lababo. Ayan, nakating ko na. So inusukat ko na diyan sa side para ano gid haom na haom gid siya sa sukat guys. Guys, actually ang ginagamit ko diyan, ang gamitin ko diyan para papandikit lang po sa tiles sa bakal is uh, silicone sealant. Ayun naman nakita ko, nag-search search ko sa YouTube, so pwede gali ng silicone sealant para ano uh, madikit siya sa bakal ang isang tiles. Ayan, ilagay ko temporarily ang magiging lababo niya. Yan, so baliktad niya man yan pagka-plaster ko kanina, pero yan, sukat lang naman yan, hindi maging talaga mo ayon ang kanyang fix na sukat. So yan ang itsura niya. So sana mamaya ay magiging maganda ang magiging resulta dyan sa aking ginagawa ng lababo. Yan yung binaliktad ko balik para maging maayos din siya. So hirap, hindi madali rin gumawa mga kaidol kasi uh, alikabok, uh, mahirap talaga dyan. Halos maghapon kong ginawa yan eh. Ayan lang, inayos ko yan. Pero actually matagal-tagal ko na rin winilding yung ayang balayan niya. So gitalis na ako, lagay ko na yan para maging malinis din siya. Para masala rin naman yung mga ano, yung mga tawag sini, ang mga uh, maliliit niya para hindi magbara-bara doon sa may kanal. Kasi ang problema ko dyan sa diri sa tinitirahan namin eh, ang kanal niya, maliit ang kanal, so madali magbara kasi dahil sa mga hinugas ng mga mantika-mantika sa aming mga paninda. So mayan, bantabayan niyo mga ka-idol ko kung ano ang magiging takbo sa aking ginagawa. So okay naman siguro na magiging takbo nito. So yan, inaano ko talaga siya kung ano gid magiging fix niya sa aking ginagawa siyan. So maya maya eh patuloy rin ako diyan gagawa para hasta sa matapos yung aking gagawin yan. So antabayanan niyo mga ka-idol kung ano magiging resulta dito sa ginagawa ko. Yan, tinanggal ko naman ulit para uh, mapix ko siya. So bago ko mandikit kasi talaga idikit sa bakal, aking ginagawa ay ang tiles eh, dapat lagyan ko muna ng sukat para masukatan ng maayos para maging fix siya at hindi maging masayang. Kasi may kamahalan talaga ang tiles na binili ko. So kung mali-mali lang siya ang ano, eh sayang naman ang tiles. So mga ka-adventures, yun lang. Uh, sana sa mga na maging eksperto na ganito, uh, pakisuggest na kung tama ba itong ginagawa ko. Paki-comment lang, like and share, and then uh, paki-comment na lang kung saang lugar kayo, uh, saan umabot ang video natin. So paki-follow na lang and God bless na lang. Paki-follow sa ating page, uh, MAPS Edventurestv. Uh, God bless and more power to you. Guys, uh, sana antabayanan niyo kung ano magiging magandang resulta sa aking uh, winilding na lababo, kung ano ay magiging finished product, antabayanan niyo. So God bless na lang po. Uh,